Sa isang malayong bayan, isang babaylan ang sumumpang ipagtanggol ang kanyang mga kababayan. Ngunit paano kung ang kanyang kalaban ay ang taong minsan niyang minahal bilang kaibigan? Ako si Amara, apo ng isang dakilang babaylan na minsan ay nakipaglaban sa isang dating kaibigan. Ang kwentong ito ay binahagi sa akin ng aking lola, isang kwentong puno ng sakit, pagtataksil at sa isang labanang hindi malilimutan. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan sa gitna ng kagubatan, may isang babaylan na nagngangalang Lucia. Hindi lang siya isang tagapangalaga ng bayan, kundi isang mandirigma laban sa mga nilalang ng dilim. Siya ang humaharap sa mga aswang, mangkukulam at engkanto na sumasalakay sa kanilang pamayanan. Ngunit bago siya naging isang kinatatakutang babaylan, siya ay isang simpleng dalaga at may isang matalik na kaibigan na nagngangalang Hector. Lumaki sila magkasama, naglalaro sa ilalim ng punong balete, nangangarap ng tahimik na buhay. Ngunit isang gabi, isang pangyayari ang bumago sa kanilang tadhana. Ang pagkawala ng kaibigan. Noong sila'y 16 na taong gulang, isang trahedya ang yumanig sa kanilang bayan. Isang pangkat ng aswang ang sumalakay at pinatay ang maraming mamamayan. Isa sa mga unang naging biktima ay ang pamilya ni Hector. Sa gitna ng kaguluhan, naglaho si Hector at hindi na siya muling nakita. Dahil sa trahedyang ito, pinili ni Lucia ang landas ng pagiging isang babaylan. Sinanay siya ng isang matandang manggagamot na nagbibigay sa kanya ng agimat ng liwanag. Isang makapangyarihang mutya na kayang magtanggol laban sa kasamaan. Lumipas ang 10 taon, si Lucia ay isa ng ganap na babaylan. Iginagalang at minamahal ng kanyang bayan. Ngunit isang gabi, isang estranghero ang dumating. Isang lalaking may matalim na titig, matipunong pangangatawan at may kakaibang presensya. Nang makita ni Lucia ang lalaking ito, nanlamig ang kanyang dugo.
Si Hector, ang kanyang kaibigan. Ngunit hindi na siya ang dating kaibigan na nawala ng 10 taon na ang nakalilipas. Ang kanyang balat ay maputla. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na pula at ang kanyang katawan ay naglalabas ng kakaibang enerhiya. "Hindi ako maaaring bumalik bilang tao, Lucia," malamig niyang sabi. "Naging bahagi na ako ng dilim." Natuklasan ni Lucia ang katotohanan. Si Hector ay hindi lang basta nawala. Siya ay naging isa ng aswang. At hindi lang siya simpleng nilalang ng dilim, kundi isang pinuno ng isang pangkat ng mga halimaw na nakatakdang salakayin ang bayan ni Lucia. Sa kabila ng lahat, hindi magawang patayin ni Lucia ang dating kaibigan. Sinubukan niyang kumbinsihin itong bumalik sa liwanag. Ngunit tumawa lang si Hector. "Ang liwanag ay para sa mahihina," aniya. "Nakita ko ang tunay na kapangyarihan sa dilim, Lucia. Sumama ka na sa akin. Magkasama tayong magiging hari at reyna ng gabing walang hanggan." Ngunit hindi siya kailanman maaakit ng dilim. Nasa dugo niya ang pagiging tagapagtanggol. At kahit ano pa ang naging pagbabago ni Hector, hindi niya maaaring ipagkanulo ang kanyang sinumpaang tungkulin. Ngunit sa kabila ng seryosong usapan, nagawa pang magbiro ni Lucia. "Nakita mo na ba ang sarili mo sa salamin, Hector? Hindi bagay sa'yo ang pula mong mata. Mas bagay pa rin sa'yo ang dating batang madungis na tumatakbo sa putikan," wikang pabiro ni Lucia. Napangiti lang si Hector, ngunit ang kanyang ngiti ay may halong pangungulila. "Sayang, Lucia, kung iba lang ang ating naging tadhana." Dumating ang gabi ng pagsalakay, kasama ni Hector ang kanyang mga kasamahan, mga aswang na gutom sa laman ng tao. Ngunit hindi hinayaan ni Lucia na mangyari ito. Sa gitna ng ulan at kulog, naganap ang isang brutal at madugong laban. Gamit ang kanyang agimat ng liwanag, isa-isang pinabagsak ni Lucia ang mga halimaw. Ngunit ang pinakamahirap niyang kalaban ay si Hector mismo.
Nagtunggali silang walang kapantay na lakas. Si Lucia na may taglay ng sagradong kapangyarihan ng liwanag at si Hector na may malupit na puwersa ng dilim. Ang kanilang mga sandata ay nagbabanggaan na parang kidlat sa dilim. "Hector, tapusin na natin ito," sigaw ni Lucia. Ngunit hindi sumuko si Hector, lumalaban pa rin siya. Tila isang halimaw na hindi kayang bumitiw sa kanyang nakaraan. Sa huli, ginamit ni Lucia ang kanyang huling sandata. Isang matinding sinag ng liwanag mula sa kanyang agimat. Napasigaw si Hector, bumagsak sa lupa at unti-unting bumalik sa kanyang dating anyo. "Hindi ko inakalang ganito ang magiging wakas natin, Lucia," mahina niyang bulong. Sa kanyang huling hininga, bumalik sa dating pagkatao si Hector. Ngunit huli na ang lahat. Tinapos ni Lucia ang laban. Ngunit ang sakit sa kanyang puso ay hindi na mabubura. Matapos ang laban, nanatiling tahimik ang bayan. Hindi na muling bumalik ang mga halimaw. At si Lucia ay naging alamat sa kanilang kasaysayan. Ngunit sa bawat gabi ng taglamig, sa ilalim ng maliwanag na buwan, natatandaan niya pa rin ang kanyang dating kaibigan. Sa kanyang puso, si Hector ay hindi kailanman naging tunay na halimaw. Isa siyang biktima ng isang trahedyang isang kaluluwang nawala sa dilim. At sa huling pagkakataon, bago siya lumisan sa bayan upang ipagpatuloy ang kanyang misyon, tinawag niya ang pangalan nito sa hangin. "Paalam, Hector. Hanggang sa muli nating pagkikita," bulong ni Lucia. Maraming trahedya ang dulot ng dilim. Ngunit, minsan, ang pinakamalalim na sugat ay ang mga alaala ng ating nakaraan. Ikaw, ano ang kaya mong isakripisyo para sa liwanag? Hanggang dito na lang po ang kwento ni Lucia. Nakakalungkot, para akong iiyak. Maraming salamat po muli sa mga nag-subscribe sa aking channel, nag-like at nag-comment. Sana po huwag kayong magsawang makinig sa aking mga kwento. God bless po sa lahat. Maraming salamat.